Sa ngayon po, habang hindi pa po sumasapit ang paghuhukom, saan po ba nalalagak o naghihintay ang mga kaluluwa o espiritu ng mga taong nangamatay na mula pa nung lalangin ng mundo?
Habang wala pa ang paghuhukom, yung pagkabuhay na maguli, I mean, habang hindi pa nabubuhay na maguli, ede yung alabok nandyan, nasa mga libingan, yung iba naman nasa dagat, yung kinain ng mga pating, yung nalubog ng mga barko, andun. Pagdating ng paghuhukom, lalabas yun. Yun namang espiritu, nasa Diyos yun eh. Pagdating ng paghukom, ganito gagawin ng Diyos sa 37 ng Ezekiel.
Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito. Narito, aking papapasukin ang hinga sa inyo at kayo'y mga bubuhay. At lalagyan ko kayo ng mga litid at babalutin ko kayo ng laman at tatakpan ko kayo ng balat at lalagyan ko kayo ng hininga at kayo'y mga bubuhay.
Ayun, di ba bago maghukom, mabubuhay ang mga tao? Ang sabi ng Diyos, yung mga buto na tuyo na, disintegrated na, decomposed na. Papasukin ko hininga, bubuhayin ko yung buto. Lalagyan ko yung litid. Babalutin ko kayo ng laman, tatakpan ko yung balat. Tatakpan ko ng balat. Lalagyan ko kayo ng hininga, mabubuhay kayo. Yan ang sinabi ni Jesus sa 5:28 ni Juan. Basa.
Huwag ninyong ipanggilalas ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na mag-uli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na mag-uli sa paghatol.
Bakit? Oh. Ayun. Lalabas yun sa mga nasa libingan, lalabas yun. Sa dagat din, lalabas. Pakinggan nyo.
At ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kanya, at ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila.
Kita nyo. Kahit saan naman nandun namatay, pati yung nasa space eh. Makukuha yun para yun eh, mabuhay maguli. Basa.
Saan ako paroroon na mula sa iyong espiritu? O saan ako tatakas na mula sa iyong harapan? Kung sumampa ako sa langit, nandiyan ka.
Kita mo. Pag sumampa ko sa langit, nandiyan ka. O, de pati yung mga nangamatay sa space, ay, hindi makakatakas yun. Pagdating ng paghukom, pagbubuhayin lahat yan, mga yan, para humarap sa hukuman ng ating Panginoon.
Brad, eh yung pong kanilang kaluluwa, may kaluluwa po bang tao?
Ang kaluluwa po, yung pagsasama ng laman at ng espiritu. Di ba? Nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa, hiningahan ng kanyang butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao'y naging kaluluwang buhay. Ang kaluluwa, yung totality of our being with all the emotions, mga senses, yun ang kaluluwa. Yun yung kabuuan na yun.
Salamat po.
Kaya pag nabuo na yun, buo ulit.